Ito na mga tol ang video kung paano ko ginawa itong aking tent. Sa aking pagdating nga dito, ito ay napakadamo pa. Para maging maaliwalas ang aking paggalaw-galaw ay pumili ako ng patag na area. Nilinisan ko na ito agad pagkatapos ay nagtayo ng tent. At ito na ang resulta. Ang sukat ng trapal na aking ginamit dito ay 3 meters. Dito muna tayo sa mga kahoy na ito kung anong purpose niyan. Pagkatapos kong malinisan ito ay kumuha ako ng dalawang kahoy na para pangposte. Ito ang una at iyon naman ang pangalawa, yung sa kabila. Ang pangsukat na aking ginamit dito ay ginaganyan ko lang. Tapos nagdangkal ako ng isang dangkal para merong allowance. At nagdangkal pa uli ako ng tatlong dangkal. Yung tatlong dangkal, yun naman ang ibinabaon ko sa lupa. Ang purpose ng isang dangkal na allowance ay para pag papasok ako dito, nakatayo ako. Hindi ako yuko ng yuko. Ganito. Ayan. Pero kahit tatlong dangkal yung taas na nakabaon sa lupa, ay hindi pa rin sapat para ito ay hindi magalaw kasi magduyan ako. Kaya ang ginawa ko, gumawa ako ng brace. Gumawa ako dito ng dalawang brace para mas matibay talaga. Una, itong nasa baba at ang pangalawa ay itong nasa taas. Itong unang brace dito sa baba ay maikli lang na kahoy. Ang sukat nito ay 1 metro. Ito namang pangalawang brace dito sa taas, ito ang mahaba na kahoy. Ang sukat nito, 3 metro. Ito ang porma niya dito sa unang poste. Ganon lang din ang porma niya dito sa pangalawang poste. Dito naman ay ginamitan ko ng numero 2 na sukat ng pako. At ganon lang din dito sa kabila. Ganito ang kanyang porma kapag dito tayo titingin sa malayo. Itong kahoy na aking ginamit na para sa poste, ito ang kahoy na sumpit-sumpit. Ito ang aking napili dahil ang kalidad ng kahoy na ito, ito ay mahilig sa basa. Madali lang siyang tumubo, kaya maganda siya sa ganitong panahon na tag-ulan. Mga ilang araw nito, meron na tayong makikita dito na mga dahon. Ito ang dahon ng kahoy na sumpit-sumpit. Kapag ito ay mamulaklak, ang bulaklak nito ay pula, pulang-pula. Itong kahoy naman na aking ginamit para sa mga brace, ito ang kahoy na bagtok-bagtok. Ito ay napakadami dito. Ito ang kahoy na bagtok-bagtok. Ito ang mga kahoy na ito ang mas marami dito. Mula dito papunta doon sa pinakababa, napakadami. Ito ang kanyang bunga at ito rin ang porma ng kanyang dahon. Dito naman tayo ngayon sa duyan. Dahil wala akong snapling na para pangkabit dito, kaya ang ginawa ko, kumuha na lang ako ng kahoy. Tapos binaon ko doon at itinali ko dito ang lubid.
At yung karugtong ng lubid ay itinali ko naman dito sa poste. Ang purpose nito, para kung malakas yung ulan, kagaya kagabi, yung tubig tatagas dito ng malakas papunta dito sa lubid. Pero hanggang dito lang, hindi na makapunta dito yung tubig kasi ito ay paakyat. Papunta dito, hindi na makapunta. Kaya dito, safety, wala nang tubig dito, hanggang doon lang. Kaya dito, wala nang tubig na tatagas papunta dito sa duyan. Kaya pag ako dyan ay nagduyan, nagrelax o natulog, safety ako sa tubig, hindi ako mabasa. Ganito ang porma niya dito sa unang poste. At yun lang din ang porma niya dito sa pangalawang poste. Maraming salamat mga tol sa panonood. Kitang-kita muli sa susunod pa na mga kabanata.